Tunay ngang ang saya balikan ng nakaraan. Mga alaalang hindi natin kailanman makakalimutan.
Isang tingin mo lang, tapos na ang usapan. Isang tingin mo lang, nahulog sa upuan. Isang tingin mo lang, tiyak na sa isipan. Isang tingin mo lang, hanggang doon na lang ako.
Malayo na ang ating narating at sa bawat paghakbang, napakasarap pa rin lingunin ang mga bagay na napagdaanan natin.
Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw.
Mga alaalang nagbigay tuwa at pagluha.
Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y ingatan,
Ngunit ang mga karanasang ito ay nagbuo sa ating kwento. Kwentong parang isang kantang paulit-ulit natin papakinggan. Ikaw ang aking naging musika. Sa iyo ko naramdaman ang pag-ibig at pag-asa. At sa huli,
ikaw pa rin ang pipiliin kong mahalin sa susunod na habang buhay.